So ayun guys, ay umapaw na yung tubig guys sa daanan namin. Ayan. Sa lakas ng ulan guys, ganito ang nangyari. Tuloy-tuloy ang ulan. Ayan guys, sira na. Lalo na yan. Shoutout nga pala sa gumawa niyan, mga kupal. Pumayag kaming kunan ng lupa to guys, tapos ipatumba yung puno para itambak dun. Yan. Pero ito ang nangyari guys. Useless din. Ayan guys, yan. Ang masasabi ko lang sa inyo guys ay thank you for watching. Pero ito guys, oh, baha, wala nang madaanan. Hinukay ba naman? Mga ano sila, hindi sila marunong ano na. Ayun lang, bye bye. And safe. Mag-ingat kayo guys. Safety first. Thanks.